Gusto mo ba na siya ay mas lalong mai-in love at mas lalong mababaliw sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At habang buhay, ikaw lamang ang pakakamahalin niya. Kahit ano pa ang away ninyo sa isa't isa at kahit hindi kayo nagkakaintindihan minsan, at dapat hindi talaga humantong sa paghiwalayan ninyong dalawa. Kaya sa tulong nitong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, kayong dalawa ng mahal mo ay magmamahalan habang buhay. Basta palagi lang magtiwala sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng garapon at pagkatapos lagyan mo lamang ito ng 3 kutsarang asin. At isunod mong ilagay ang 3 kutsarang asukal. White o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, lagyan mo lamang ito ng kaunting tubig. Kahit kalahati po sa garapon ay pwede na po yon. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng 3 piraso na dahon ng laurel. Kahit hindi masyadong buo ay pwedeng gamitin at isilid mo rin ito sa garapon. At pagkatapos, kunin mo ang papel at panulat at isulat mo ng 3 beses ang pangalan at apelyido niya. At sa likod ng papel, isulat mo ang kanyang kapanganakan kung alam mo, at kung hindi mo naman alam ay okay lang as long as alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos, i-roll o itupi mo ang papel at isilid mo rin ito sa garapon. At nang malagay mo na lahat, hawakan mo ang garapon, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at ibulong mo lamang ang makapangyarihang salitang ito.
Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw ay mas lalong mai-inlove sa akin ng husto. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses.
At pagkatapos, pwede mo nang takpan itong ritual at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago itong ritual pang matagalan at paniguradong kayong dalawa ay magmamahalan habang buhay sa isa't isa, malayo o malapit man kayong dalawa. At dapat gawin mo itong ritual na mabuti ang hangarin mo sa kanya at huwag po abusuhin ang mga ganitong pamamaraan. At dapat gawin mo ito sa mabuting paraan. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.